Kung naa ni trabaho ugma, di ni kabalik. Traffic kay pauli. Taas kay linya. Salamat sa pagtabang sa norte.
Kaya man taasa.
Na mura na sa nigsugod. Pareha na spikas. Namalhin diri. Napoy mga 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 counterflow. Mo man na siya inungdan niya kung taas.
Ah.
Pila naman ka kilometro? Traffic. Lima na kilometro.